Sige na pala. Thank you to my Magnolia family. Of course, for this wonderful macaron from TBE Tina Barreto, Miss Russia. This is from Noel.
Inisa-isang pinasasalamatan ni Judy Ann Santos ang lahat ng nagbigay sa kanya ng mga birthday cakes at may mga iba't ibang design pa ito.
This is from my Coco Mama family, Dr. Ivy. This is from Attorney Joji. This is from Bygone. This is from
Naghanda ng simple birthday celebration si Judy Ann at dinaluhan lang ito ng kanilang mga malalapit na kamag-anak at malalapit na kaibigan.
Chef Sunny Mariano. This is from myself. This is from Mama Carms and Raven. Thank you guys! I'm so happy!
Ipinakita din ni Judy Ann Santos ang mga masasarap na pagkain na inihanda para sa kanyang kaarawan. May barbecue, seafoods at kare-kare at iba pa.
And food from Chef Jesse and Pio's Kitchen. My favorites. So there you go. Okay.
Napakaganda naman niya sa kanyang suot na white sleeveless at pinapatungan pa ito ng beige blazer habang kumakain.
Sumishimi ka na naman.
Unang tinikman ni Judy Ann Santos ang beef steak at napasayaw pa ito habang kumakain dahil sa sobrang sarap. Samantala, naimbitahan naman si Judy Ann Santos na mag-guest sa programa ni Tito Boy Abunda, ang Fast Talk, at super excited ang dalawa na magkita.
Lagi namang bitin kasi dito kay Tito Boy, pero I'm so happy na kita kami uli. Walang dull moments with Tito Boy. It is always a special day with Tito Boy.
Napakaganda at super bagay kay Judy Ann Santos ang kanyang kasuotan. Talagang walang kakupas-kupas ang isang Judy Ann Santos mula noon hanggang ngayon.
Well, arguably the best actress in Philippines. She's also one of the best persons I know.
I'm so happy. This day is so beautiful.
Nag-uusap muna sa isang tabi sina Boy Abunda at Judy Ann Santos habang hindi pa inumpisahan ang kanilang programa at hanggang lumipat na nga sila sa area kung saan ang interview.
But at the same time, I'm bothered.
Ang bilis ng sagot ni Judy Ann Santos sa tanong ni Boy Abunda kung sino ang artistang pinakagwapo para sa kanya at nagtatawanan na lang sila.
Artista ang pinakagwapo para sa'yo.
Pinakagwapo ba syempre asawa ko?
Right. Artista ang muntik maging boyfriend.